May bagong nagustuhang hotel ang twins, kaya tara, itour namin kayo dito.
To.
Napanood nyo na sa previous video na nagpunta nga kami dito sa London.
And
And ang twins mismo yung namili ng hotel na to. Nung nagbubook kasi kami, pinakita namin sa kanila yung mga hotels, tapos ito yung napili nila.
to. La.
Fully booked kasi yung pinagstayan namin last time and buti na lang din nagtry kami ng ibang hotel. Kasi pagdating namin dito, talaga namang ang ganda ng hotel na to.
L. At
At nagustuhan din talaga ng twins. So bali ito nga yung Millennium Hotel sa London, Kensington.
so and
Gustong gusto ko talaga yung ilaw nila dito sa kanilang elevator.
door.
Talaga namang ang lakas maka-fresh.
Umakyat
Umakyat na kami para hanapin yung aming room. At tignan mo nga si Charlie and Chino, talagang tumatakbo pa kasi excited na sila.
at alam
Alam nyo naman ang dalawang to, super hilig nila sa mga hotels. Kung pwede nga lang na sa hotels kami tumira, Diyos ko, pabor na pabor ang dalawang to.
kung
So bali yung binook namin dito is yung deluxe family room.
to.
And meron na nga siyang dalawa na double bed.
And bed.
Natatawa din kami dito kasi pinapili daw siya kung room with a view or yung room na malapit sa elevator.
Door.
Pinili daw niya yung may view, tapos ito lang yung view namin sa labas. In fairness naman sa room na to, medyo malaki na din siya.
In
And syempre, malinis tong room.
and
Love hotel.
O, diba? Hindi namang halatang gustong-gusto talaga nila ang mga hotel.
L.
Chino, kanina pa siya nakatayo dito sa may window.
Na
Na-enjoy niya yung view dito sa labas.
kahit
Na ito lang naman yung kanyang nakikita, tapos sa baba yung mga cars.
siguro
Siguro tinitingnan niya kung meron bang chismis sa labas. Dito nga pala kami mag-i-stay ng ilang araw.
dito
And after dito, meron pa kaming lilipatan na hotel.
and then gusto
Gusto kasi namin tong location na to kasi malapit siya sa lahat.
and
And makikita niya sa mga susunod na vlog kung ano ba yung mga napuntahan namin dito.
It's too soft.
Tahimik din kasi sa area na to kaya gustong-gusto talaga namin dito. Di masyadong busy yung street tsaka parang medyo safe pa dito.
to
Alam nyo naman sa London, ang daming pickpockets.
alam baka
Baka pagkatapos ng bakasyon mo, eh wala ka na ding phone. May ilan na din kasi kaming friends dito na nawalan sa street.
may and
Anyway, ito nga si Charlie, nagpunta na siya dito sa bed. At tingnan mo, nagtago na sa ilalim ng blanket.
bed
So bali lapit sila dyan ni Chino, tapos dito kami ng daddy ng twins.
kit pero
Pero si Chino, tingnan nyo, nandun pa rin siya sa may window.
bin
Binibilang niya ata yung mga dumadaan na cars. Or siguro ina-appreciate niya din kasi minsan nga lang kami dito sa city.
or T
Natutuwa siguro siya dun sa mga buildings.
dito
Dito, inaasar sila ng kanilang daddy na uuwi na kami.
kaya
Kaya tingnan mo, nagalit ang mga bata.
ta
Kakarating nga lang naman namin eh, bakit uuwi? Ito pa nga pala yung ibang parts ng room.
ito
And in fairness naman talaga sa hotel na to, super linis.
and yung
CR, medyo luma siya, pero at least naman malinis talaga. And yun naman yung importante.
and te
So, sa presyong binayad namin is pasok na pasok na.
na
Para sa mga balak pumunta ng London o kaya naman ay mga tourists na pupunta dito at naghahanap ng hotel, pwede nyo din siyang itry. Yung time na binook namin to is 250 a night lang.
try
So, around 18,000 pesos per night.
lang
Which is mura na din para dito sa location na to.
which to
Depende na din siguro sa araw na magbubook kayo kasi last time na chinek ko is nasa £400 per night pa to. So, halos na doble siguro na tiyempo lang na mura yung date na nandito kami.
to
And perfect na din kasi nga dalawang double bed na.
and
So, bali ito pa yung mga ibang included dito sa room.
na
And nagustuhan talaga namin siya.
and
So, siguro next time magbubook ulit kami dito. Dahil ang pinaka-importante din sa amin pag nagustuhan ng twins.
to S
Siyempre naman importante talaga is komportable sila sa aming holiday.
dahil
Dahil minsan nga lang naman kami dito.
to
Magastos din kasi talaga magstay dito sa London.
lalo
Lalo na sa mga pagkain, Diyos Ko po.
Kada
Mag-i-stay talaga kami sa mga ganito, binubusisi ko lahat.
Syempre,
Pero chinecheck ko kung ano yung mga pwede kong masyaron. Charot. Hindi ko naman kasi naiinom yung mga yan kasi hindi ako umiinom ng tea, hindi din ako umiinom ng coffee.
Charot. So,
So, nasasayang lang siya kung iuwi ko man din. Pero sa ngayon, nagpapahinga lang kami ng konti, tapos lalabas kami maya-maya.
pero
Kaya nandito muna ako at naglalaro ng ganda-gandahan.
kaya
Charot.
good
Goodbye black hair na nga din pala ako kasi nag-color na ako ng hair.
par
Parang medyo napalight nga lang.
and
Anyway, dito natatawa ako kasi yung daddy ng twins is nasa CR.
and
Pinagtitripan siya ni Chino, pinapatay buhay niya yung lights.
and.
And yan lang muna, abangan niyo yung mga next na vlog and sigurado mag-e-enjoy din kayo.